Ah, gandang hapon sa Mekaniko On-The-Go. May bago po tayong pasok. Toyota Vios. Issue po nito, nagpapalya. Tingnan natin. Tingnan natin yung coil niya. Alin dito ang ang sira. Tingnan natin yung four. Ah, okay. Gumagana to. Okay. Yan, gumagana. Dos, gumagana. Oh, no, wala. Yan. Ngayon, tingnan natin. Ipagpalit natin ang uno sa dos. Kung magpalya pa, yung kung pumalya yung dos, ito talaga sira yung coil kasi yung uno wala, wala. Patayin natin muna. Ito muna tayo. Okay na. Toyota Vios. Yan. Palit natin to. Natin yung sakit. Lagay natin to sa uno, yung nasa dos. Yung uno, lagay natin sa dos. Saksak natin yung sakit. Kung hindi magbago, sira nito yung spark plug. Tingnan natin. Start ulit. Ah. Start ulit. Natin, yung uno, yung palyado. Tingnan natin. Yung walang reaksyon. Tingnan natin to. Kaya mayroon na. Itong uno, wala. Kaya sira talaga to ignition pump. Ay, ignition coil. Ito yung ignition coil. Palitan natin. Meron na tayong bago. Ito. Yung bago natin. Ito. Toyota. Yung Toyota. Tingnan natin. Patayin natin muna. Palitan natin yung ito, yung luma. Palit natin yung bago. Yan. Ganda pa pagbago. Kabit natin. Testing uli. Andar ulit tayo. Sana wala na yung palya. Yan. Ganda na. Wala yung tunog. Tingnan natin. Wala na. Wala na yung parang nanginginig. Wala na. Tingnan natin. May reaction na to. Oh, yes! Dito lang tayo. Yan, meron na. Okay. Good job. Tingnan natin Toyota. Genuine parts. Thank you. Natin natin. Okay. Thank you.